Lawak naman dito po ng kamutihan ni tatay. Uhi ah. Yan, tay kuwan. Manalbos.
Sarap.
Ng kuwan, may pangulam mamaya. Dadalhin na po namin na yan doon. Okay na yan. Ayan, ito po ay okay na. Ang putangher o ginataang talbos ng kamoteng kahoy po. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay naririto po ako sa likuran at ngayon po ay mangunguha po kami ng talbos ng kamote dahil magluluto po kami ng putangher. Ayan, at uh, naririto po si Tito. Siya po ay nagbabalat ng kamote. So si Tito po ay kuwan, ah, ang nagsabi na pwede nang talbusan ang kamote dahil may laman na Tito han eh.
Na, may laman na, oo. Pwede na.
Ayan. Aanin mo naman Tito yan, anong luto?
Ah, ano? Ah, wala, laga, laga lang na may asin.
Ah, dilaga. Yun. Masarap na merienda. Pwede po si Pulding. Nasaan si Talambo?
Nag-iPhone.
Nag <laughs> sana all naka-iPhone. <laughs> Baka nagse-cellphone. At kami po papunta na dito sa kamutihan. Ito pong kamutihan ay tanim po ni tatay. Ayan, at bayon po si tatay. May laman na po pala tatay yung kamote mo, hani. Tsaka kuha na, matataas na tatay, ani. Mm-hmm. Ito po yung hinukay ni Tito kanina ah. Kinakain po. Bay di naman po si Fox ah. Ah, Fox, namimitas ka na diyan. Bali yun pong lulutuin namin ay yung putangher kung tawagin po dito sa amin. Pero yung ginataang talbos ng kamoteng kahoy. Ayan. Nagsisimula na po si Pulding na manguha. Ako po ay kukuha na din ng talbos. Eh, tatanim mo na din po tatay yan. Yung pong...
Tatamnan ko itong ito at hindi lang magkaigi ang mustasa.
Ah. Ay, oh. Wala na, hindi na po talaga magkakaigi yata nga ng mustasa at mainit. May po tulong-tulong sa pangunguha at sa paggagawa po ng ulam namin ngayon. Maginhawa dito.
Kasi bunga lang ko mo. Bunga lang ko na yan. Kami yan.
Mga bulaklak.
At ako. Ito, oh. Hindi naman nakikita. Ay, ay, may bulaklak.
Oo, magtag kayo.
May bulaklak po yung kamote. Wala nakakita ng bulaklak ng kamote, Pulding.
Bulaklak ka! <laughs>
Parang hindi ka taga-brain.
Taga saan? Probinsya? <laughs> Siyempre. Ito, mga kadilag, may bulaklak nga po. Ito ah. Ito ah. Honey.
Bulaklak ng kamoteng kahoy.
Ito na ang ating kuha. Ah, sinasama mo din kahit yung nasa ibabaw.
Uy, di, may sariwa pa ito.
Atis, atis. Ba't na ganito na?
Ay, nabulan.
Nabuwal na.
Sariwa pa yun, yung pangatlo yata ay yung ano yun. Yung ganito ito lang yun.
Hmm.
Ampalaya, ampalaya.
Madami tayong kukuha ng talbos poksan eh.
Madami ito, ito ito.
Oo.
Baka ito isa tayo, kasi kawalan malaki.
Kaya nga. Ay tayo na may madami din. Nasaan na yung bulaklak? Ayun po, oh, may bulaklak mga...
Pwede mga bulaklak ako, kaba.
Ayun po, oh, may bulaklak mga kadilag. Ito, nalisana na namin ni Pulding.
Dito ko sa mga. Oo, nagkalain ng daga ano.
Ayan, ang bulaklak ng kamote. No, kami nag-iiyak na aso dun, ahan eh.
May pok. Kasi pok na yata.
Talbos po ang kinukuha dito. Matataas. Mainit din pala dito, poksan eh.
Mainit, akala mo na makakaging pag-isarap mo, ito, akala mo ginawa.
Oo. Pulding, igihin mo yung atang lagayan ah.
Ari dito.
Talbos lang. Huwag mo na isama yung sanga. At tatanggalin pa yan mamaya. Yung dahon na lang.
Para agayan.
Nadiyan sa ilalim, nalagla, nalaglagan ng ano.
Wala tayo kinukuha dito ito.
Ano, daming bulaklakan eh.
Dami.
Kala ko Poks, ay hindi ito na bulaklak.
Mga bulaklak pala ito. Madami ito. Oo.
Si Pox po'y paspasa na din dito ah. <laughs> Naglaman na Poksan eh. Matataas, kailangan mo pang adukin. Buti na lang at medyo matangkad ako mga kadilag.
Pag maliit ako kuha dito, hindi abot.
<laughs> Hindi abot Poksan eh. Si Pulding eh. <laughs> Parang kalahati lang ng kamote. O, dito Pulding, akin na yun. Itagalin mo na lang yung mga sanga-sanga napapasama ng kuya.
Jem, kalahati ang kalahati ng kamuti ngayon ah.
<laughs> May mga nalilisa na nga ako dito ay.
Gawa na hindi nakuhaan ito na matagal ah.
Ah.
Hindi pinakuhaan ito ni tatay nga ayun.
Oh, di ba sabi nga ay kapag ka daw tinalbos ay hindi daw maglalaman.
Ang lalaman.
Kaya inintay po muna naming maglaman bago po talbusan. Iyon din ang sikreto ni tatay. Para maglaman ng kamote, huwag mong tatalbusan. Pag tinalbusan mo, hindi nga po
Lala.
maglalaman.
Meron din namang mabababa tulad na ito. Oh. Ang init sa Philippines. Pugad. Masarap ang ulam mamaya, tiyak. Ayan, at beo na po si Pox. Lawak naman dito po ng kamutihan ni tatay. Uhi ah. Grabe. Ako dito nakuha sa mga gilid-gilid, Pox. May nalilisanan ka dito. <laughs> Ano, madami na kayo nakuha?
Hindi makita, hindi makita rin sa
Taasan eh.
makita ang tao.
<laughs> Madami na po kaming nakukuha. Pero pag inaluto po din, ikakaunti pa.
Corrected by.
Corrected ba? At ako po ay manonood na dito ah, sa gitna. Si Pox ay uminom daw po muna ng tubig at nauuhaw. Dahil sa sobrang init, honey. Pulding.
Buko mga kapatay.
Oh. Oh, ay katataas nga naman. Oh. Kailangan mo ito, hay. Dito ang maginhawa. <laughs> Sa ilalim ng kamutihan. Naalala ko dati nung kami mga bata pa, kami dito nagtatago sa mga kamutihan. Pagka nagtatago-taguan mga kadilag. Ayan. Ay, naputol. Na kaya ako'y wala nang kasama dito. Naroon na ang mga bagets. Hoy, halika kayo! At doon tayo mapabilis.
At may di po si Amay dumarating. At ako'y nahingi ng tulong sa mga bagets.
Madaming ano.
Oo, kaya kalay medyo matataas.
Wala kang may tanim. Ah, magugulay.
Mm-mm.
Magid pinaano ni tatay.
Oo nga, eh.
Ay, oo nga, ani, nabulaklak na.
May laman na. Mm-mm.
Tama si kuya. Ay, bubunutin.
Kuhan, tatalbusan lang.
Ah. Oo, masarap.
Water!
Ah. Wag na ho. Oh, dadala ka pa ng water. Ano ka naman magbabasketball?
Waterproof, oh! Di waterproof!
Halika be, tumulong ka na.
Di waterproof!
Ngayon po'y walang pasok ang mga bagets.
Bakasyon na po!
Wow, sana all. Ay kayo, may bakasyon na kayo?
Water, water.
May six.
Ah, wala ka lang pasok ngayon.
Oo, training lang.
Yan, tayo kuwan. Manalbos.
Sarap.
Sarap itong pang-ulam.
At ng kuwan, may pangulam mamaya.
Baka hindi marunong.
<laughs> Ah, ate Behan eh.
Ano ba talaga? Di mo
Madaming talbos, Mek, eh.
Baka ma...
Oo, madami.
Baka...
Matataas na pati.
Ate be, baka iki... Daig pa ng nineties.
Anong ninety?
Batang nineties.
Yan nga, Mek, ang magandang pangkulot, eh. Nung tayo mga bagets-bagets pa eh, ito ang ating pangkulot. Low budget. Yung pong ganito ah. Tangkay ng kamote.
Huwag muna tayong umuwi.
Aba, may bulaklak na.
Oo nga, ba tama nga si...
Tama nga si Fox.
May bulaklak nga.
Akala ko dito na mo bulaklak.
Akala ko nga nagjo-joke din lang ay. Ngayon ko lang nakitang may bulaklak na.
Bulaklak. Ngayon lang ako nakakita ng bulaklak ng
Ito'y...
Maganda yung
kamote.
Ate non, ito'y
bulaklak na yan.
Oo.
laruan din. Yung ginagang ganun.
Yes, may bunga.
Ay, oo ka, may may bunga.
Yung ginaganon.
Anong kamote ito?
We.
Oo.
May bunga?
Ito.
Tingin nga, Mek.
Mano, daming dami.
Ala, ano ito?
Hala, oo nga, honey.
Napakakita eh.
Ano, oh, di ka ba kay Ate Baby?
Baka ito talaga yung ano ah. Ayan, paspas ang dalawa. Bibi, manguha ka na nang tayo makadami. Si Bibi na may naa-amaze doon sa mga bulaklak.
<laughs> Daming bunga.
May duho, daming
Buno.
Oo.
bulaklak.
Ano kaya yan? Malamang bunga.
Dito po may nakitang pugad si Pulding. Nasaan? At nakita sobrang ano na dito, yung parang lamba ng ano, ginagawa na ng pugad, honey. Oh. <laughs> Wala naman laman, honey.
Wala nga laman. Papakita ko din sa
May di pa ako. Parang ginagawan din dito, ah.
Gagawin pa lang yan.
Ah.
Bago pala.
Nakanamay ako'y wala na dito makita ang talbos. Sa sobrang taas ng kamote ni Ama.
Wala, nandito na Wala tayo kalakyan?
<laughs> Kami po hindi na magkakitaan dito. Ito po yung aking nakukuha.
Tago-taguan.
Yung tall grass. Ito na may tall kamote. Kailangan pa pong ganituhin ah. Baluktutin para makuha yung talbos. Pag pinagsasama-sama yo, kadami nang nakukuhahan eh.
Madami, madami. Kaya. Pero kaunti yan pag naluto.
Oo. Kaya nga. Kaya sipagan pa nating manguha.
Taas.
<laughs>
Muna tayong umuwi.
Si Fox naman po ay kaya pala nawala ay naghahanap ng niyog. Kami po ay pag nagluluto dito mga kadilag ay ganito minsan, minsan ambagan. Para bawat bahay ay may ulam. Dito po ako sa gilid-gilid napunta. Wow, dami naman dito ng ano ah, papaya. Tiyak dito may nalilisanan pa. Ah, katulad na ito.
Wala ta si ate.
Ate.
Parang hindi niya ito barangay.
Kailangan talagang kuhanin ito, ano, itumba. Para makakuha ng talbo. Hindi, itumba mo na. Papasukin ko pa itong bandang gitna.
<laughs> Teka na nga. Sorry, tatay.
Nababali sa duluhan eh. Adventure pag yung suot. Tapos ay mamaya eh. Basil, kinakatin na mga kadilag. Kami po'y nangunguha pa din. Yan, madami na.
Madami na yung tali.
Oo. Pero dagdagan pa natin para talagang kuwan. Ang ulam natin hanggang hapon.
A few inches later.
Ano girls? Kaya pa girls? <laughs> Si Amina nanaid na din doon ah. Madami naman na po itong aming nakuha. Siguro sakto na ito.
Sakto na yan. Sakto na isang mangkok. Dila sa mangkok.
Isang mangkok. Dadalhin na po namin na yan doon. Okay na yan. Pabalik na mga kadilag. Mainit na. Hindi na kaya ng powers. Oh, may tawad pa.
Ito oh, di nyo nakita. At dito po namin gagayatin. Naglabas na dito dito ng lamesa. Tamang tama't maginhawa dito po sa may duyan, sa likodan po ng bahay nila. Nakuha lang po si Bibi ng sangkalan at kutsilyo.
Pagka gusto nyo ng gulay, yung kumuha kayo, eh, masasayang lang.
Oh, mustasa mo.
Hmm, pagka kayo, magsisigang kayo, yung mga dahon ko na eh.
Mm-hmm. Na kayo kay tatay din na lumaki po patihan eh.
Wala na, wala na, itatam na na ng bago. Nakakuha na ng kalabasa siguro.
Oh. Mm. Pwede na din po yung kamote ni Titong nilaga.
Ito na pala.
Luto na, hong pulding.
Ito na yan, anong ginawa ng mga...
Iging merinda na yung pulding, hani. Nakinilagyan na mama ng asukal, hani.
Mm-mm. May sabaw ay.
<laughs> Tinanggalan na. Hmm, kakaunti na.
Ayun, sabaw.
Ay, oo nga, parang may asukal. Masarap iyan pagka may asukal. Luto na ang kamote!
Kamuting bangi, bangi.
Nilagyan ng asukal.
Oo.
Nilagyan ng asukal at kaunting ko na yan, kaunting.
Tawagin niyo daw yung number aloya na.
Aba, masarap.
Tatawagin ko ang tatawagin ko ang mama.
Mm.
Ano ba ano yan?
Mm.
Wala naman pa po.
Oh, lapitan na ang mga bagets. So, baby, masarap yung kuwan. Masarap yung kamote at kuwan.
Mm! Ay, gamit eh. Napakita ang mama.
Wow, sarap buhay! Pa-cellphone, cellphone lang. Vacation mode na si Kuya Bo. Kaya po si for the cellphone at uh, nakain ng nilagang kamote sa duyan. Ayan, ako po'y tapos ng magmerienda at ito po'y akin ang hihiwain. Bo, si Fox. Fox, nasaan ang iyong niyog? Si Fox po ang naghahanap ng niyog. Yeah, grabe na po ang init dito sa amin, mga kadilag. Honey, grabe ang init.
Grabe. Doon ka.
Kaya po kami kanya-kanya ng tambayan kapag ganitong oras. Si mama na doon sa duyan. Sa may ilalim ng puno ng mangga. Kasi dito po yung nagawa din sila tito ng duyan sa may likodan po ng bahay nila. At dito po natambay yung mga bata.
Butit may bubong di may initan.
Oo, oh, nilagyan nga ni tita ng bubong. Tinatanggal na po ni Bibi yung mga ano pa, parang pinakang sanga,
Basta sa mga tangkay daw, sabi ni Ate Lolo.
tangkay.
Para sa iyo kasi yun.
Ay, niloloko ng ate B. Ayan, at pwede na din po si Pox. Tamang-tama, tapos na din akong maghiwa. Wow, may dala-dala na si Pox na niyog.
Tinatabasan na din po ni Pox ang niyog na kanyang nakuha. Ito na po yung nahiwa kong dahon ng kamote. Nagkakayod na din po si Pox ng niyog. Ayan. Nakaredy na po lahat ng sangkap na gagamitin sa pagluluto ng putangher. At dito po ako magluluto kala tatay. So ito na po yung gata ng niyog. Tapos ay yung lahok na sardinas at bagoong. Tsaka po ito yung talbos ng kamoteng kahoy at mga rekado, pati salay. Bali, magsisimula na po akong magluto. Lalagay ko na dito sa kawali itong talbos. Ba, madami. Pero ito po iimpis mamaya. Lalagay ko na din po diyan yung mga rekados. Lalagay ko na po itong salay. Po ito pong tanglad. Pati po itong luya. Tsaka po bawang. Lalagay ko na din po yung pangalawang gata. At akin po iyang tatakpan. Saan na yung apoy?
Meanwhile.
Check ko na po ito mga kadilag. Kung may umpis na. Lalagay ko na din diyan mga kadilag yung sardinas para po lumasa na. Bali, ang ilalagay ko po ay tatlong sardinas. Yung isa po ay maanghang. Yung dalawa ay hindi. At yan po ay lalagyan ko din ng bagoong. So ito po yung galing Pangasinan. Bango. Dalawa lang. Ari na din pong ilagay yung kakanggata. Buhos ko na po. Wow. Pinagtulong-tulungan na ulam. Wow.
Bango. Lalagyan ko na din po ng paminta. Tayong maglangis-langis at pwede na. Natikman ko na din po mga kadilag ay sakto lang yung lasa. Hindi maalat, hindi matabang. Okay na yung bagoong kaninang nilagay ko. At nilagyan naman po ng gata. At para mas maging balanse, ayan po ilalagyan ko ng asukal. Para mabalanse ang lasa. So para mas lalong lumabas yung... Basta mga kadilag, iba ang ano ng asukal. Iba yung dating. Dating. Malapit na tong maluto, guys. Konti na lang. Hindi pa po luto ay may na-request na dito kaagad si Lloyd Jane. Hindi pa iga. O, yan.
Sabaw.
Sabaw.
Hmm.
Bibi. Hindi pa. Masabaw.
Lagyan mo ng konting, yan. Thanks.
Yan.
Thanks.
<laughs> Tama-tama po at uh, saktong-sakto ito sa pananghalian. Iniiga, iniiga-iga ko na lang po. Ayan, ito po ay okay na. Ang putangher o ginataang talbos ng kamoteng kahoy po. Wow. Pwede na po itong ahunin. Papatayin ko na po yung apoy at iga na. Iga na yung gata.
Nalagay ko na po sa mga lagayan. So yan, ito na po ang amin pong ulam ngayong tanghali. Oh, ito na guys. Oh, Pox, ito na yung inyong kapartida.
Thank you.
Thank you din sa niyog. Si, si Pox po ay sa niyog.
Sinune.
Ako ay sa lahok.
Sinune.
Tapos ay kami nagtulong-tulong sa pagkuha ng talbos.
Sinune. Pwede daw si Amara ng pag...
Ice pop?
Mm. Kaputo lang.
Pwede naman. Nagpapaalam si Mara. Ayan, at kakain na din po si Amara. Matitikman ng aking niluto na gulay. Si tatay nakain na din po. Masarap tatay.
Mm.
Ayan. Sige Mara, tikman. Ba't ka konti kanin mo?
Ay.
Yan. Matitikman na po ni Amara ang aking luto.
Mm, mo na.
Kamusta? Kamusta, Ma'am Mara? Wow, approve!
Sarap.
Si Talambo naman po ay kumakain na din sa kanila.
Kain na si Talambo.
Galing.